Natatandaan mo pa ba yung mga kinahihiligan mo nung bata ka? Ngayon at medyo tumatanda na tayo, syempre, iba't iba na ang prioridad natin. Pero parang ang sarap balikan yung dati, no? Gaya na lang ng Wattpad. Sobrang na-addict ako dito, grabe. <laughs> Oo na, nakakahalata na yung edad ko. Pero dito kasi ako nahumalig magbasa. Isa sa mga sobrang sumikat dati ay ang Talk Back and You're Dead na sinulat ni Alessana Marie. Ginawa pa nga itong pelikula ng mga OG love teams dati eh, yung Jadine. Pero ngayon at babalikan ko na ito sa edad ko na ito, mapapaha ka na lang talaga. Parang gaya lang ng ex mo dati, no? Kapag iisipin mo na siya ngayon, hindi mo maintindihan bakit sobra mo siyang nagustuhan. So, ang bida sa storya nito ay si Miracle Samantha Perez. Sa simula ng pelikula, makikita natin siya na nagsisenti sa my bookstore.
Dahil ang kapalaran ng bawat tao ay nakasulat na sa libro mula sa unang-una pa lang.
Ano ba yan? <laughs> Ano kaya ang kapalaran ng ulam namin ngayon? Ano bang mas magandang isahog sa tinola? Sayote o papaya? Di ba kasi pag papaya, prutas yun? So, ang ka-love team naman ni Samantha ay si Timothy Odell Pendleton, aka Top. Now, lumabas yung pelikula noong 2014. Nasa high school pa lang ako. Kaya naiintindihan ko kung bakit kilig na kilig ako at sobrang paghanga ko sa character ni James Reid. Pero ngayon at fully formed ng utak ko, well, medyo formed lang naman. Sometimes sabog pa rin ako. Hindi na nakakahanga yung character ni Top. Tutuusin, walking red flag siya. Sige, to prove my point, bilangin natin lahat ng red flags ni Top. So, back to the story. Ganyan ba talaga manamit ang mga teenager noon? Naka-high heels? Hala, bilang teenager noong mga 2014, sigurado ako hindi ganyan ang itsura namin. Tignan mo yung viral pa Baby Girls.
Kami ang pa-baby girl at wala kayong pake.
Yan, ganyan ang itsura namin noon. Wala pa yung mga beauty TikTok noon at di namin afford ang mga makeup. Hindi pa sikat ang aesthetic noon eh. Anyway, nakita ni Samantha na may confrontation yung kaibigan niya at si Top. So akala ni Samantha, niloko ni Top yung kaibigan niya, kaya sinampal niya ito <laughs> at naging viral. Pero surprise, surprise, it's a prank lang pala ng mga kaibigan ni Samantha yung pag-confront kay Top. At dahil dito, gusto rumesbak ni Top. Ito yung natatawa ako sa scene na to. Now, let's remember na gang leader si Top, tapos si Samantha nag-aaral in an all-girl private Catholic school. Sa tingin mo ba, makakapasok sila ng ganun-ganun lang? Sa private schools nga, mukha ka lang tambay, <laughs> tatabuyin ka na nila eh. Tapos, ito pa yung ayaw ko, yung gang. Hindi naman ganyan talaga ang itsura ng mga gangsters in real life eh. Punta ka dun sa mga cartel ng Mexico o kaya yung mga kabataan gang na nagtatapon ng boga tuwing midnight, yun ang gang. Hindi yung parang mga mestizo na makikinis, hindi ganyan ang gang. Dito rin natin makikilala si Jared, yung right-hand man ni Top. Sorry ah, pero hindi ko talaga siya maseryoso kasi tignan mo yung ginawa nila sa buhok ni Joseph Marco.
Kamukha niya yung trolls na doll, alam niyo yun?
Siguro grabe ang kati-kati ng anit niya dyan.
Ayun, hinanap si Samantha tapos dinala siya sa isang bar. Once inside, dito pinwersa ni Top si Samantha na maging jowa niya. Now, <laughs> ayoko gamitin yung salita na pinuwersa, pero there really is no better term.
Nasisiraan ka na ba?
And who are you? Para tumanggi.
Tapos, ito rin yung mga pinagtataka ko sa mga teen rom-coms, no? Nasaan yung mga magulang? In this story, Samantha was supposed to be a minor. Tapos, papasukin siya sa isang club. Tapos, nagkakaroon ng engkwentro. And then she's supposed to be thankful kay Top kasi prinotektahan niya si Samantha.
Pero, hindi naman mapapahamak si Samantha kung hindi mo siya nilagay doon in the first place, di ba? Anyway, dahil nakonsensya si Samantha na nabugbog si Top kahit di naman niya kasalanan, pumayag siya. Yun pala, gusto lang ni Top na magpanggap si Samantha bilang jowa niya para inisin ang tatay ni Top. Ito ay dahil merong malalim na hidwaan ang dalawa. Pagkatapos, nakipag-break na si Top. And dito rin natin malalaman ang backstory ni Top. Meron pala siyang one true childhood love na si Sammy. Kaya ayaw niya mag-commit kahit kanino. Pero surprise, surprise, si Samantha pala yun. Kaso, <laughs> hindi niya maalala kasi nagka-amnesia siya. Which again, I find it weird kasi lumabas itong movie noong 2014. Ang gagawin lang naman ni Top is mag-search sa Facebook at malalaman niya na Sammy is Samantha.
Nung nalaman ito ni Top, niligawan niya na talaga si Samantha. Sa tingin mo magbabago na yung pakikitungo niya, no? Pero hindi. All throughout the story, gumawa ng mga problematic na kashitan si Top.
Alam mo, imbes na kiligin ako sa movie na to, na-identify ko patuloy yung mga signs na you are in a toxic relationship.
Which brings me to my favorite game show, Are You in a Toxic Relationship? For 25 points, lagi ka bang pinapahiya at minamaliit o minumura ng partner mo?
Bitch, do you want to die? It's not my fault you're retarded. One rule for you, retard.
Retard!
Sa mga nagtataka dyan, retarded means somebody who has an intellectual disability. So sa Tagalog, either tanga or bobo.
What the hell is that for, retard? Retarded ka ba talaga? O sadyang bobo? You stupid bitch!
Masyado bang mabilis ang relasyon o kaya may love bombing?
So it's official then. You're my girl. And this time it's for real.
Wifey.
Wifey.
Yeah. I'm your hella hot hubby, and you're my hella retarded wifey. Got that?
Hindi ko siya girlfriend. Asawa ko siya.
For the next point, hindi ba marunong rumespeto sa boundaries o sa mga gusto mo ang partner mo?
Ayoko.
Do you wanna die?
Bakit ba palagi mo na lang ako tinatawag na retard? Ba't di mo ako tinatawag na Sam?
Don't talk back to me like that, wifey.
And for the final round, namumuhay ka bang takot sa partner mo dahil alam mo ikaw ang pagbubuntungan ng galit niya?
Timothy, tama na! Timothy, nagmakaawa na ako. Please, tumigil ka na! Wala naman kaming choice eh!
Sinungaling ka! Blue moon. Blue fucking moon!
Confirmed! It's a toxic relationship. All throughout this story, Top is represented as this misunderstood sad guy.
Eh bakit ganun ang turing niya sa akin?
Pinagtatakpan niya lang ang tunay niyang nararamdaman para sa'yo.
Siya pala tong retard eh. Inaaway niya yung taong gusto niya.
Nai-intimidate kasi siya sa'yo. At sa maniwala ka man o hindi, eh nahihiya siya sa'yo.
Pero hindi. Hindi talaga ako sang-ayon dito. It's selling the dangerous lesson sa kabataan na kaya niya ako sinasaktan kasi mahal niya ako. Maraming tao dyan ang nagtitiis sa abusadong partners nila kasi they confuse love with abuse. Love is not supposed to hurt. It's not confusing, nor is it emotionally draining. Di mo na kailangan mag-isip ng malalim. Kung mahal talaga ako ng isang tao, hindi siya gagawa ng mga bagay-bagay na sasaktan sa akin. The movie tried to justify the actions of Top dahil sa sad childhood niya. Pero mali pa rin talaga eh. Kasi lahat naman tayo may trauma. Lahat naman tayo may pinagdadaanan. Pero hindi rason ang trauma para manakit ng iba. Especially sa mga kabataan dyan, hindi natin obligasyon ang ayusin ang isang tao. Kung pipilitin natin ibuo ang isang tao na hindi pa buo, tayo naman ang masisira sa proseso. Ay, ewan ko ba, tumaas ata ang BP ko sa movie na to? So, how did this movie end? Well, yun pala, may arranged marriage sila Jared at Samantha at pinadala sila ng mga magulang niya sa France. Si Top naman ay nawala na parang bula. So akala ko, yes, finally! Pinili na ni Samantha yung tao na hindi sasaktan sa kanya. Pero hindi, I was so wrong. After 2 years, bumalik siya sa Pinas at hinanap si Top na naging bulag. Yes, <laughs> naging bulag si Top. I don't really know why ganun yung plot. Maybe pambawi sa lahat ng toxic na ginawa niya at para makuha ang simpatya ng audience. Tapos, yun, nagkatuluyan sila and the end. I think there was supposed to be a sequel dito at isa ito sa mga series of books, pero hindi natuloy. Buti na lang. <laughs> Anyway, sa lahat ng kabaliwan na nangyari sa movie na ito, siguro there was only one piece of solid advice galing sa isang character. Ito yung si Audrey, yung kapatid ni Jared at kaibigan ni Samantha.
Before getting into a relationship, you should at least get to know the person.
Dapat alamin mo muna kung ano siya. Or at least find out if he has a criminal record. Right?
Anyway, if you guys like my content, please give me a like and subscribe. And maybe you could comment also kung anong susunod na pelikula or show na pwede kong i-review. Thanks!